Gamot para sa inverter.
Bali ang tubig dito po, nakapundo yan, nakaganyan level. Ito sa truck, napakataas kasi ng tubig. Eh. Ito na po nag-iitsura ng kanyang makina. Mayroong mga putik-putik sa tubig po yan.
Hindi naman nagkakalayo presyo yun eh.
Ito po yung E C U niya, no?
Kung halimbawa three hundred yun, seven hundred yung isa eh.
Yan. Yun, lahat ng sensor yan, i-check ko yan, double check. Gagawin ito. Battery ho niya, wala na.
Ha?
Graduate. Lubog po sa baha po. Tanggal na po ang mga bolt yan. Ano? Check natin kasi lubog sa baha po ito. Yun. Tanggal na, sir.
Ha?
Tanggal na. Check natin kasi sa loob nito may tubig. Yan o, tubig yan o. Tubig, walang langis, tubig na. Siyempre, lubog sa baha, lampas ang tubig, pasok talaga yun sa loob. Linis pa naman ibabaw. Talagang kadarapaan na to. Ikutin natin ang makina kasi tatiming muna bago baklasin yan para makuha itong injector. No? Kasi di makukuha yan langis na sa ilalim yan. Dahil nakabukod niya ng tubig niyan. Yan o, ayaw pa rin o. Ah, matigas. Marami pa ho langis niyan, o kaya tubig. Yeah. Ah. Marami ng langis nito. Umiikot. Nahanap ko yung top dead center. Uno, no? Ah! Hindi kaya. Hindi kaya. Nangyayari dito, tanggalin talaga to. Hindi tayo makakuha ng timing, no? So ngayon, sa mahaba na natin experience, basta alam natin ang trouble ng posisyon ng palong barbula, top dead center. Kasi hindi ko talaga kaya iba ikot eh. So hanggang dyan lang muna, no? Mamaya, balikan ko kayo. Langis niya, nasa taas na, inangat. Gumawa ng paraan ng langis, pumasok sa piston, kumukod. Kasi hindi ko maikot yung makina. Kaya ngayon, ang mangyari, i-drain ko muna to. Tapos, tatagalin ko yun doon sa injector para makalabas yung ating langis.
Yan, tutulo na yung langis.
Kasi stuck up na doon eh. Kaya ano eh, baha eh. Marami ho tubig niyan, ano? Kaya tubig po yan, no? Bubukod talaga tubig niyan. Hintayin muna natin yung langis magkalabas. Sa dami po niyan, ano? Yan, nakikita nyo ng ebidensya. Yan, sir! Katapos po niyan, langis lang kasunod niyan. Sana naman po, di ba puruhan ng kalawang nito, sana po ay iikot ang ating makina para may malaki ito pag-asa. Kasi po ito, malala na. Grabe na ito talaga. Hindi lang hindi umandar, stuck up pa ang makina.
Yan. Pahirapan po dito gumawa, no? Kasi ang ating madaanan, puro putik-putik, madulas. Kaya gusto talaga ni Boss mapagana to dahil ako ang pinuntahan dito. Pinapapunta niya po ako dito para ma-double check natin lahat ng ating problema dito sa makina. Napakarami tubig dyan. Tingnan nyo, ilang minuto na yan, no? Napakatagal matulo niya, no? Sus, wala talaga. Mas mahirap, mahirap yung kung pinandar ninyo, Brad.
Yo.
Mababaluktot yung ating connecting rod arm. So, ito yan, ha? Malangis na yan. Sunod na, no?
Yan, langis, langis na yan.
Oo, sunod niyan. Ayan na. Okay, sasali na tayo ng langis, no? Yan, bababa na ngayon yung langis doon sa taas, no? Kaya lang, kulang ating lalagyan. Grabe. Ito po, tinanggal ko na heater plug. Sumabog, lumalabas po yung ating langis, no? Parang akala mo sabog na sabog. Yung langis kasi ng makina, umangat, papunta doon sa ating piston, engine block. Kasi puro tubig na po sa ilalim. Galing sa dipstick po yun dito. Ilawan mo.
Hmm.
Nagbaha po ito kasi itong truck na lumulutang, ano. So ngayon, ikutin ko makina, mabuti umikot na. Lalabas po muna yung langis niya, yan, oh. Ang dami, oh. Diba? Ngayon, i-drain namin yung ano mamaya, yung plug yan, eh. Lalabas na. Ikot na po makina. So may chance tayo may pag-asa dito. Nangyayari po, kailangan ng talaga tsaga-tsagain, ano?
Nice.
Yung langis. Yung makina. Tatiming ko muna kasi bago ko hugutin yung injector. Kasi mahirap naman yung magkakalas ka na hindi natin i-timing. Kasi hindi makatiming kanina dahil stuck up. Hindi makaikot, gawa ng langis na yan. Kasi ang langis kasi gumawa na siya ng paraan dahil tubig nasa ilalim na inangat yung langis, nakabukod kasi yan. Sigurado yan, kalawang na yung ating... Ayan, dami langis ho. Ikot ang ating makina. Kailangan kasi paikutin yan. Yan, dami yung langis niyan. Sa paputak na langis talaga yan. Inangat siya eh. Kasi oh, tatanggalin ko itong manifold din mamaya. Para sigurado tayo. Problema ngayon, naputol yung heater plug. No? Ayan, ito naman four ngayon ang problema. Kaya tanggalin ko muna to. Kasi inangat yung injector, napuno rin ng langis yun. So balikan na ko kayo, tatanggalin muna namin, ano. Tatiming ko muna bago ko siya kalasin. Mahirap po kasi magkalas ka dito, di mo tatiming. Mamaya pagbalik mo, hindi makaposisyon ng timing, hindi aandar. Diba? So ngayon, ang kailangan natin, uh, gagawa natin para na maikot pa rin. Kasi ayaw na umikot eh. Ibig sabihin, no, may langis din sa number four. Kasi itong heater plug, bali na. Hindi na siya makalabas. Sa sobrang tigas, yung tatlo natanggal yung heater plug. Pero ito four, natira pa yung heater plug. Tinanggal ko yan kanina kaso putol na eh, sobrang tigas, di kaya. So ang paraan natin, ito na lang, hugutin. Okay? Rob! So ayan na po, no, basang-basa yung ating langis na sa transmission, mga kapatid. Ang mangyayari dito, ipapump ko po siya, higupin ko yung langis palabas. Para makaikot siya continuous, ikot ng ikot na lang siya. So salamat naman at hindi na natin ibaba ito cylinder head. Kaya na po yan. Ngayon po, uh, mayroon po akong three J channel kung po sa YouTube, paki-subscribe na lang po, follow, no? Kung mapanood man ng ating ating video at makikita nyo po sa three J Mechanic. At ako po'y magpasalamat sa inyong lahat sa suporta. At hindi lang po itong video, marami pa po akong ibang ginagawa. Nakikita din nyo po. Maraming salamat po. So, subaybayan nyo lang po ako. At dito pa naman ay hindi pa naman tapos. Ano pa lang to, uh, double check lang po kasi lubog kasi to sa baha, no? Talagang hindi na makita ang sasakyan, napakatindi ng baha, kaya pasok lahat ng tubig. Ito po ang matindi itong ating computer box. So magkakalaman lang po yan, no? Pero priority na po nito, sigurado na po ito, bababa ng ating transmission kasi stuck na po yan dahil yung tubig kasi niya, nakalibil po dito, no? Ah, hindi nila napalo up. So humupa lang ating tubig. Kaya ngayon, binalikan namin, kalat-kalat talaga kami dito. So nagtutulungan po kami, no? Hanggang dito lang muna, no?
Wala na galing kapag.
O, yan, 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 yan. Sige na, sige na, sige na. O, yan. Para makahigop ng langis. Hindi kaya ng pampam na plastic.
Oh, sige.
Yan, sige. Palalabasin natin yung langis. Sige.
Hmm, game.
Ano, ay, pakita mo ito, ano?
Jesus, may kaya pala. O, sige.
O, sige. Hindi, marami pa langis, oh. Ayan, oh.
O, itutok mo yung ano mo, yung...
Nakatutok na yan, ayan, oh. Oh, ayaw mo lang, eh.
O, sa kabila, sa kabila naman, brother.
Mayroon nga langis, ang dami nga langis dito. Kanina nakahigop eh. Maganda yung kanina eh. Yun! Yan, ganyan na lang.
Hindi, sige, sige, sige. Taklobin mo. Hayaan mo siyang pumasok kasi sisirain na natin to.
Yan, ganyan na lang. Sige, yan.
Sige, ikaw. O.
Sige. Yun. Oh, labas na langis. Oh. Sige. Bukas. Yun. Ayan, oh. Kunti na lang. Sige pa. Marami pa eh. Marami pa langis dito sa ilalim, oh.
Taklobe, puki, taklobe.
Yan. Sige. Para maubos yung langis. Nakapatong na kasi sa piston yun eh. Pero sa ito yan, bababali. Ito namang timing. Mag-timing po tayo ng four G J one. Kasi po, kinuha ko injector. Hindi ko makukuha injector kasi oh, nakaposisyon sa banggaan nating camshaft. Ang nangyari kasi, dapat napakatigas, ay di talaga kaya ikutin. So, pinasingaw na namin yung langis. Tsaka yun. Pagtaas niya, yan, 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 tumaas na, di ba? Hanapin natin top dead center yan, sentro. Ngayon, ang posisyon ng ating camshaft, intake dalawa dito. Exhaust, dalawa. Yung camlog niya, posisyon dito. Tsaka yung kabila, camlog din. Doon. Okay. Ngayon po, nandito yung timing niyan. Yan. Naka-timing po yan, no, camshaft, no? Malinaw ba? Ha?
Hmm, malinaw, malinaw.
Malinaw, madilim yata eh. Yan, sa kabila.
Hindi, malinaw. Yan, kita kita.
Dalawa. Gitna po to, ito dalawa. Kabila naman, gitna, ito dalawa. Sa crank, dito naman sa crankshaft po eh. Ito lang, medyo pasensya na, medyo madilim. Yan o, sabi to. Yan, isisintro ho yan dyan. Yan ang sikreto dyan ng timing ng crankshaft pulley.
Ngayon po, kakabit ko na injector. Ngayon, kahit hindi ko na ito siya tatanggalin kasi nakaposisyon na. Ang up. Yan, oh. Di ba? Ibig sabihin, nakakalusot na siya. Dati kasi, hindi ko mahugot ng injector kasi nakaposisyon ang ating camshaft. Nakaganyan po yun, oh. Ganyan ang posisyon niya, no? Tingnan nyo, ikot, ah. Yan. Nakaganyan po yung una, hindi ko maikot ang makina. No choice ako. Ito kasi, guide kasi ito sa injector, eh. Para hindi ka na magtanggal ng camshaft. Yan, oh. Diba? Lusot yan. Ngayon, pagka nakaposisyon siya sa ibang posisyon, kanyang camshaft, pag ginugot mo yung injector, hindi talaga tatama, hindi talaga mahugot yan. Eh, nagkataon, hindi na naikot ang makina kasi nga, napuno na ng langis sa loob tsaka yung tubig.